So, hello, hello, hello po mga kalingap. Ayan, so pasensya na po at medyo ano ngayon, magulo ngayon dito sa ating community, no, sa Kalingap community dahil nga sa issue, no, na kumakalat. Unahin natin, ano, yung SS na hawak daw nila ay hindi ko alam bakit ngayon yan nalabas. Kasi nga yung SS na yan or usapan namin na isa sa mga kaibigan ko ay ano na po yan, siguro mag-iisang buwan na or mag-iisang buwan na yun, no, na convo, no. Yun yung kasagsagaran ng issue, no, ng issue ni Kalingap Dan nga, no. So nung time na yun, syempre mainit ang istorya, no? Syempre doon lahat, masasabi naman natin na doon lahat, no, lumabas talaga ang mga paninira. <clears throat> So kami, no, ako, dahil nga eh concerned din kami or support din kami kay Kalingap Dan, nasasaktan din kami, no, sa mga nangyayari sa kanya. So nung time na yon, sa kalagitnaan ng mga kainitan, no, ng issue, <clears throat> ito si ano, pangalanan ko na, itong involved, no, sa convo ay si Maricel, ano po yan, no, si Maricel Aquino, no, si DJ Maricel. Ayan, si DJ Maricel po ay ano po kami na nagko-convo, nag-uusap. <clears throat> Kasi nung kasagsagaran ng init ng issue, si Ma'am Helen, no, eh tumawag sa akin. Sabi niya, nagparaiyak nga si Joy, no, sa kanya, inopen niya. Nagparaiyak si Joy, naghingi na din ng sorry. Kasi nga, no, isa din po daw siya sa, kumbaga, ng loko, no, ng loko sa kanila. Kasi hindi niya din daw sinabi sa mga sponsors na ganon, ganon nga ang setup ng love team. <clears throat> So ngayon, nag-iyak daw si Joy, nag-worry kasi nga paano na ang kanyang pag-aaral, paano na ang kanyang mga gastusin, no, lahat. So, yun. So, naintindihan naman po ng sponsor, kaya <clears throat> accept nila, no, accept nila si Joy na siguro nga, no, dahil nga sa kailangan ni Joy talaga, kaya nga na hindi nagsalita si Joy, no, kung about doon nga sa love team. Pero nagsorry naman na si Joy sa kanila.
<clears throat> So, ito, kaya nga nasabi ko na pa-victim, no? Kasi nga, nung time na yon, nung sinabi sa akin yon, ang gusto ko na marinig na, although sinabi naman sa akin ni Ma'am Helen na hindi siniraan si Dan, hindi ni Joy siniraan si Dan. Ang amin lang, ang gusto lang namin din marinig na sana ay ano din, inopen na lang na walang lukuhan, no? Okay na, aware na siya, at saka wag nang i-ano si Dan, no? Wag nang masyadong siraan, no? Kasi ito yung ano eh, ito yung time na grabe, no? Grabe ang paninira talaga kay Dan, panghusga, lahat, no? Kumbaga, lahat ng sama ng loob, binuhos talaga nila. Pero although naintindihan namin yon, kaya sabi ko nga, sa isip ko lang, no? Sa isip ko lang, ay wala na talaga, no? Walang pag-asa kundi sasaluhin talaga ni Kalingap Dan lahat ng mga ibabato sa kanya. Kasi hindi ko na ano na proprotektahan din nila, no, si Dan sa mga bashers, kakausapin yung mga iba pang mga supporters, no? So naawa kami kay Dan, naawa. So that time, no, that time, dumating si ano, nag-chat si DJ Maricel sa akin. Dahil nga nasasaktan din siya sa mga naririnig niya, nababasa niya tungkol kay Kalingap Dan. Although supporters naman siya ni Joy, pero gusto niya dalawa ang suportahan, si Joy at saka si Dan. So yun, nag-open kami dalawa ng aming mga feelings. So na ano ko sa kanya, na-share ko sa kanya ang aking observation, no? So, yun, nasabi ko sa kanya na, oo nga, no, nagkausap na sila ni Mama Helen, nagparaiyak nga siya doon. So, yung words na pa-victim, no, para sa akin, parang ano lang siya eh, is an expression, no, ng tao. Na pag once na pagparaiyak ka, mag-ano ka, para kasing ang dating na para bang you save your life, no, na ganun. Kaya na nasabi ko na pa-victim. Pero it's just an expression, no, ng tao yun. So, parang ano lang, siguro na ano lang, na mali lang pagka-deliver, no, or pagka-intindi ng nagbabasa, no. Depende kasi yan eh, no, sa nagbabasa. Kaya nga nasabi ko, ay, ano nga, nagkausap na sila ni Ma'am Helen, nagparaiyak, no? Ano yun, parang pabiktim. So, Kaya nga, yun nga, no, ang words na pa-victim. Pero hindi naman po yun sabi na siniraan ko talaga si Joy, no? Sa kay Maricel, Maricel Aquino, no? Kay DJ Maricel. Kasi kami lang dalawa nag-uusap noon. Then, ang words naman na nag-a-attitude. Oh, dito na naman tayo, no, sa nag-a-attitude. Although lahat ng tao may attitude, kahit ako may attitude ako, no? Siguro, lahat-lahat tayo, no? So, hindi ko alam kung bakit nabigyan ng big meaning. Siguro sa pagkaka-interpret din ng ibang tao na nagbabasa, no, ng convo, no, namin ni Maricel. Ganito kasi yan ang nangyari. Tatlong ano na yan, no, bago ay tapos na ng kanyang feeding, no, sa doon nga sa lugar nila. May nagbigay, no, ng parang pasasalamat para sa kanyang second year anniversary. So, noon, nag-set up si Dan ng araw. So, nag-extend, nag-move kasi busy. Then, another pag-move na naman dahil busy. So, yung pangatlo, yun nga yun, nung Saturday, nag-live si Kuya Val na meron ngang pa-dinner ang Danjoy, ganito. So, kaso lang, no, naudlot. <laughs> Naudlot nga yun. Kasi nga, si Joy that time ay pauwi yata, no, pauwi sa kanilang lugar. So, <clears throat> kaya nga, so tatlong ano na, tatlo na siyang beses na na-extend, na-extend, na na-extend. So, nakahikahiya, 'di ba? Kasi nga, syempre, nag-ano na tayo kay Kuya Val, no? Nagsabi na, "Kuya, ganito, no? May ganyan, pa-dinner." So, syempre, nag-ano din na, nag-e-expect. Pero okay na 'yon, no? Okay na 'yon kasi nga, sabi nga ni Joy, pagbalik na lang daw.